Magandang hapon mga ka-farming. So, sino sa inyo ang meron ng sariling website para sa inyong farm? Regardless kung kayo ay small scale, semi-commercial or maging commercial scale na. Sino ang meron na? I-comment ninyo yung website, yung URL ng website nyo. Sige, para makita din ng mga nanonood dito. So tungkol dyan ang topic na ating pag-uusapan sa video na to, no? Maaaring yung ilan sa inyo ay gustong itanong pero hindi alam kung paano itanong. Ano ba ang benefit ng pagkakaroon ng sariling website para sa iyong agribusiness? No? Sulit kaya ang gastos at pagod sa pagde-design at pagsusulat sa sariling website? Higit na malaki ba ang benefit sa pagkakaroon ng sariling website kumpara doon sa aasa ka lang sa mga social media channels kagaya ng YouTube, Facebook page, Instagram, TikTok, etc. Si Alpha Agventure Farms may sariling website. Alam nyo yan, alphaagventure.com. Hindi naman siguro ako magpapagod sa kakadesign niyan at gagastos doon sa domain at saka sa host, sa registrar at saka sa host, kung hindi higit ang benepisyong na kukuha ko dyan kumpara doon sa kung aasa lang ako sa Facebook page, YouTube at saka sa TikTok, etc. No? Siguro mag-enumerate ako ng tatlong advantages. O baka higit pa sa tatlo. Tingnan natin kung hanggang saan mapupunta ang usapan na to, no? Umpisahan natin doon sa connection ng or advantage ng pagkakaroon ng website kumpara doon sa nagbebenta ka lang through Facebook groups. Diba sa mga FB groups, bawal yung minsan gamitin mo yung phrase na for sale, benta, binebenta, swap. Bawal ang mga yan. Meron silang rules. Instead na yung mga phrase na yan ang gamitin natin, gumamit tayo ng codes. C1, C2, C3, etc. Naalala nyo? O, bakit tayo pinapagamit na ng ganong codes? Para hindi mai-report yung group nila. Dahil kapag na-strike 2, strike 3 yan, sarado ang group. Pag nahuli ni Meta yan. No? Gumagamit kasi ng artificial intelligence at saka ng human checkers, ang Meta, ang Facebook, sa pag-detect sa mga nagva-violate sa kanilang Terms of Service, TOS. Nakasulat sa TOS ni Meta na bawal kang magbenta ng kahit na anong hayop, endangered species man yan o hindi, gamit ang kanilang platform.
So, kung ikaw ay nagbebenta at wala, hindi pa napapano ang iyong account, ibig sabihin yan, hindi ka palang natsyempuhan. Yun lang ang ibig sabihin nun, no? Kumbaga sa tayong mga nagbebenta, dapat lahat tayo nakakulong, hindi pa lang tayo nahuhuli. Parang ganun ang dating niyan, no? Now, nakasulat sa terms of service ni Alpha, ni Metaverse, no? Ni Meta, na Metaverse, Meta lang pala, hindi Metaverse, iba pa yun, iba yun. Nakasulat sa TOS niya na kapag ka magbebenta ka ng hindi rekta doon sa platform niya, hindi sa Facebook, kundi doon sa website mo. Halimbawa, nagtanong ako sa'yo, kumbaga buyer ako ha, how much is your Rhode Island Red? Magkano Rhode Island Red mo? Kapag sinagot mo ako by giving me a link papunta sa website mo kung saan ko makikita yung presyuhan mo, yung mga packages, saan pipick upin, nagde-deliver ka ba, blah blah blah. Hindi yun against sa TOS ni Meta. Kasi nagbebenta ka hindi sa platform niya, kundi sa website mo. Sinagot mo lang ang nagtatanong doon sa platform niya mismo. No? Pero hindi ka nagbenta sa platform niya. Malinaw yan, nakasulat yan sa TOS ni Meta. Yan ang dahilan kung bakit hindi ako umaasa lang sa Facebook page, kahit kung kaya't meron akong website. Di ba kapag kung sinusubaybayan nyo yung mga sagot ko sa mga chicken-related, goat-related FB groups, pag may nagtatanong, di ba nila, mag nagtanong ng presyo, anong sagot ko usually? Link, click the link, visit the link. Nandyan na po sa link ang sagot, diferensyang i-click na lang. Mga ganyan ang mga banat ko eh. No? Hindi yun dahil sa tamad akong sumagot ng mag-type ng numero sa keypad. Hindi yun, no? Eh, mas mahaba pa yung kinoment ko kaysa sa numero, di ba? Oh. Kaya ganun ang sagot ko dahil ayokong madingdong. <laughs> Ayokong matsyempuhan ni Meta, no? Kaya link ang ibinibigay ko. At least, nagagamit mo ang platform nila according sa kung anong pinapayagan nila, and at the same time, hindi ka nag-aabuso sa paggamit sa platform nila. Doon ka lang sa ina-allow nila. So, hindi ako nafa-foul, kumbaga. So, yan ang dahilan. Yan ang advantage ko doon sa mga walang website. Pag natsyempuhan sila, sarado ang kanilang account. Sarado pati yung FB group. Pero ako, buhay na buhay pa rin. So, that's benefit number one. Laking bagay niyan, no? Pangalawa, I am not under the mercy of the reliability ng mga social media channels. Ibig sabihin ganito. Doon sa mga umaasa lang sa Facebook, pag nagbebenta through FB groups, doon lang sila nagpo-post ng bili na bili na kay Suki, ganyan. Kapag nag-down ng FB groups, I think at least isang beses sa kada taon nagda-down minsan ng FB eh, no? Instagram, Twitter, yung mga yan, nagda-down at least once a year. Kapag nangyari yon, yung mga umaasa lang sa mga libreng social media channels na yan, tigil negosyo sila. Eh natural, kahit gising ka, gusto mong mag-post, kung yung pagpo-postan mo down, anong magagawa mo? Kahit magtatumbling ka dyan, walang mangyayari, di ba? Down nga eh. No? Pero ako, pangit mang pakinggan, mas gusto ko pang mag-down ang mga social media channels na yan <laughs> sa totoo lang. Bakit? Saan ba pupunta ang mga taong naghahanap ng manok? Black Australorp, Rhode Island Red, Ameraucana, Dekalb Brown. Upgraded na kambing, upgraded na tupa, baka, naghahanap ng Madre de Agua, corn silage, naghahanap ng oxytetracycline antibiotic, washout shampoo, naghahanap ng vitamin B complex, vitamin A, D, E, etc., etc., etc. Saan sila pupunta? Pag wala yung mga FB groups na yan, down ng Facebook, lahat ng Facebook, ng social media accounts, channels, sarado. YouTube, sarado. Saan sila pupunta? Saan sa tingin nyo? Google. Diba? Eh kung wala kang website, saang lupalop ng internet ka makikita? Wala. Hindi ka nag-e-exist. Pero ako, dahil existing si Alpha Agventure Farms sa internet, eh, pabor na pabor sa akin na magsipag down forever ang mga social media channels na yan. No? Kung pwede nga araw-araw may downtime, eh, mas ayos, no? Mas ako makikita. At iba pang mga farms na may website, no? So, yan ang advantage number 2 na may sarili kang website. Mahahanap ka. Ba't di nyo man i-try? Search nyo. Rhode Island Red for sale, Black Australorp for sale, upgraded Philippine Native Goats for sale, upgraded Philippine Sheep for sale, Anglo-Nubian, Purebred Anglo-Nubian for sale, Full Blood Boer for sale, Madre de Agua for sale, ano pa ba? Gonadin for sale, etc. Lahat ng mga binebenta namin. Tingnan nyo kung nasa top 3 ba ang alphaagventures.com. Kung wala sa top 3, at least nasa first page ako, sigurado yun. No? Dahil tinatrabaho ko yung search engine optimization ng website. So advantage number 2, no? Panalong panalo ako kapag nag-down ang mga social media channels na yan, no? Again, pangit mang pakinggan pero natutuwa ako kapag down ng mga social media channels, no? Business eh, di ba? So, Pangatlo, yung credibility mo. Sa Pilipinas kasi, bilang ang Pinoy, no, ang karamihan, karaniwang Pilipino, pakiwari nila big time ka pag may website ka. No? Uy, may website yan. No? Samantalang sa US, yung negosyo nila minsan nagmamanicure, pedicure. Normal na lang ang pagpapagawa ng website sa kanila in the US kasi may digital marketing company din kami, no? Ang mga kliyente namin minsan eh mga tubero, mga nagmamanicure, pedicure, car wash, no? Mga services. Normal sa kanila, no? Kumbaga dito sa Pilipinas, pagka ibebenta mo yung website designing service, minsan pakiramdam ko parang nagbebenta ako ng spaceship papuntang Mars eh. Samantalang sa mga Amerikano, mga developed countries, first world countries, no? UK, Australia, yan. Para ako nagbebenta lang ng bigas, no? Hindi ko kailangan i-explica kung kinakain ba yon, kung paano lutuin ang bigas, no? Tuwing kailan lang dapat kainin ang bigas, ang kanin, lutong bigas, ganyan. Sa Pilipino, ano, minsan parang bebenta ka ng ano eh, spaceship na pwede sa himpapawid at tubig, <laughs> parang ganun dating, no? Now, dahil nga ganun ang pakiwari ng karamihan sa mga Pilipino pagdating sa ganyan, ang tingin nila sa isang negosyong may website is very credible, no? Very authoritative, big time yung business, no? Hindi itatakbo yung pera mo dahil yun nga, malaki sila, bakit sila magkaka-interest na sirain ang credibility nila para sa 100,000 lang, ganyan, no? So, nakakatulong ito, ang pagkakaroon ng website, in creating a brand or in building a brand or creating an image for your business, no? So, yan. Advantage number 3. Ano pa ba yung iba? Pwede kang mag-automate, no? Halimbawa ako, no? Kapag umorder kayo ng Rhode Island Red, makakapag-place kayo ng order sa website ni alphaagventure.com kahit tulog ako, kahit walang nagtatao doon sa website. No? Kasi nandun na yung payment options, pipili ka ng package kung anong binayaran mo. I-upload mo yung proof of payment mo, pipiliin mo yung binayaran mo, susupply mo yung mga detalye mo. Pagka-fill out mo nun, pagka-submit mo ng detalye mo, proof of payment kasama, magre-reply yung computer, yung website. Nang tulog ako ha, no? Nang tulog ako. Magre-reply yun to acknowledge na natanggap na ng website yung details na pinadala mo. At mayroong magre-reply sa'yo within the next 8 hours or within the same day. Automated ang e-commerce, no?
Makikita mo pati ang presyo. Hindi mo kailangan hintayin gumising muna ako, lalo na kung nasa, halimbawa, nasa Dubai ka, nasa Saudi Arabia ka, nasa ibang time zone ka. Hindi mo kailangan hintayin akong gumising para lang may mag-reply sa'yo, no? So, pwede mong tingnan kaagad sa website yung, no, halimbawa, tinatanong mo presyo, no? So, pwede mong makita kaagad sa website. Also, speaking of automation, sa amin kasi, sa Alpha Agventures, pwede ka magbayad gamit ang mahigit 20 klase ng currencies na meron sa buong mundo. 20 currencies, hindi lang Philippine peso, hindi lang US dollar. Tapos kung ikaw ay nasa saan ka man sa 200 bansa sa buong Pilipinas, pwede ka magbayad gamit ang iyong credit card or PayPal balance. Kami lang ang si Alpha Agventure Farms lang ang natatanging backyard small scale farm na kung saan pwede ka magbayad gamit ang credit card. Oh, kung Hong Kong dollar ang currency mo kasalukuyan, hindi mo kailangan ipapalit to Philippine peso yan. Ipambayad mo Hong Kong dollar. No? Bahala na si PayPal ang mag-convert ng currency mo, forex. Siya nang bahala. I-prinogram ko yan ng ganun, no, yung website. Ayun, no, yung automation ng payment. Yan ang ilan sa mga advantages ng pagkakaroon ng sariling website. Ngayon, sa mga nagtanong sa akin before kung ako ba ay nagde-design ng website, for a fee, may bayad syempre, no? Yes, tumatanggap ako ng ganun. Idadaan natin sa aming digital marketing company. Doon natin idadaan yung service, tapos gagawin yung website ninyo para sa sarili ninyong farm. Okay? So, if you are interested na ipanggawa kayo ng website para sa inyong farm, mag-message lang kayo kay Alpha Agventure Farms. O kaya tawagan nyo ako sa 0917-162-9758 para pag-usapan natin kung ano yung design na gusto mo, and then pepresyohan ko yon according dun sa gusto mong kahinatnan ng ipapadesign mo, no? At pwede din naming trabahuhin yung pagsusulat kasi hindi naman po pwedeng puro picture lang ang <laughs> website mo. Kailangan may writer ka din, ano? Business in a box ang sa amin, no? Website design, tapos may kasamang writer pa, no? Magsusulat doon sa text, doon sa website mo. Kasi nga, di naman pwede puro video, picture lang doon. Kailangan may nakasulat, no? Kailangan mo ng writer. So, buong package na yon, no? Ibibigay na lang sa'yo yung website, ito-turn over, tuturuan ka paano yun i-maintain, kung mayroon kang gustong i-edit o idagdag, tuturuan ka kung paano magagawa yon. Yung mga basic, no? Pag-update. Ayan.
So, ayan, may napulot kayo sa benepisyo ng pagkakaroon ng website ng isang farm? Sige, kung meron nga, sige nga, enumerate niyo yung apat na binanggit ko sa comment section. O, i-comment ninyo. Tingnan ko kung nagpe-pay attention talaga kayo sa mga video natin. Sige, yun na muna. This has been JC De Guzman of Alpha Agventure Farms.